Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-escape ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Kuya Arnold, ano bang meron sa ating binabaeng mayahing sila Wiswis? Papaanong ang may halong pagdududang? Tanong ni Tio Maximo kay Itay Arnold habang sila'y naglalakad na sa daan ng bundok pabalik sa aming mismong baryo. Siya nga, Kuya Arnold. Grabe, hindi ako makapaniwala sa kakaibang bilis, lakas at galing makipagbakbakan ng ating panabong na sila Wiswis. Dugsong namang pagkakasabi ni Tio Agosto kung saan ay habang binabanggit niya ang mga salitang yon ay mababanaag talaga sa kanyang hitsura ang sobrang saya. Biruin mo kuya, nagawa niyang talunin ng ganoong kabilis ang kinatatakutang kasilihing panabong ng tatlong sinaisong Feliciano at Bartolome. Ang sabi naman ni Tio Wilfredo, ang lahat ng mga yan mga utol ay sasagutin ko sa inyo. Pero hindi sa ngayon o sa lugar na ito. Mamaya, pagkarating natin sa aming bahay, ay ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat. Nga pala mga utol, maraming maraming salamat sa inyo sapagkat sinunod niyo ang aking mga tagubilin sa inyo o mga sinabi bago tayo makarating ng sityong yon. Ang sabi sa kanila ni Itay at pasasalamat. Ayos lamang yun, Kuya Arnold. Dahil sa alam naman naming may malalim kang rason o dahilan kung bakit mo sinasabi sa amin yun. Nga pala, Kuya Arnold, ang nangyaring pagkatalo ng panabong nila Isong ay nasisiguro kong magiging usap-usapan sa lahat ng mga magsasabong yon. Ang sabi ni Tio Maximo kay Itay Arnold, subalit kung mangyari man yon, mga utol, ay wala tayong magagawa kundi ang pagbigyan ang sino mang mga sabongerong tanyag na gustong makabangga alinman sa ating mga panabong, maliban na lang sa panabong na isang malaginto ng respetadong si Terso de la Riva alias Kano.
Ba- bakit Kuya Arnold? Gaano nga ba talaga kadelikado ang malagintong panabong na yon ni Kano? At bakit halos lahat ng mga sabongero dito ay ang pangalan niya at ang kanyang malaginto ang kanilang palaging bukang bibig? Ang may pang-uusisang tanong ni Tio Agosto kay Itay. Malakas ang kutob kong bukod sa isang pambihirang panabong, ang kanilang malagintong panabong na yon ay nasisiguro kong meron din itong tangang mutya, itong si Kano. At ang kanyang malagintong panabong na yon ay merong pinagmulang mundo. Mu- mundo? Pinagmulang mundo? Kuya Arnold, ang ibig mo bang sabihin ay i- isang engkantado ang kanilang malagintong panabong na yon? Ang hindi makapaniwalang sabi ni Tio Wilfredo, kung kaya't ay, sa ngayon ay hindi ako sigurado kung yun nga ay totoo. Pero yun ang matunog na usap-usapan ng mga sabongerong nakakausap ko, lalo na ng mga matatandang sabongero. At kung sakaling totoo ngang isang engkantado ang kanilang malagintong panabong na yon, ay paniguradong walang sino man ang makakatalo sa kanya. Lalo na't napasakamay pa ito ng isang mabuting tao at sabongerong katulad ni Kano. Dagdag pang sabi ni Itay sa kanyang tatlong mga kapatid. Hanggang sa sila'y makarating na nga sa bunganga ng aming baryo, dumiretso kaagad sila sa aming tahanan, dala ni Itay, sila Wiswis, at kay Tiyo Wilfredo naman ay ang bihag na kasilihing panabong nila Mang Isong. Masayang masaya ako siyempre dahil nagawang magtagumpay ng aming binabaing mayahin sa isang nakakatakot na mandirigmang kasilihin. Na mandirigmang kasilihing panabong, ipinagtimpla kaagad sila ni Inay ng kape. Samantalang sa akin naman, ibinigay ni Itay ang bihag na kasilihing panabong. Pumwesto kaagad sila Itay sa silong ng malaking punong nasa gilid ng aming bahay. Habang sila'y humihigop ng mainit na kape. Makinig kayo mga utol, dahil meron akong importanteng bagay na sasabihin sa inyo at ito'y isang lihim at umaasa akong tayo-tayo lang ang dapat na makaalam dito, ang sabi ni Itay sa kanyang tatlong mga kapatid. Naging banaag naman ng kuryosidad ang hitsura nila Tiyo Wilfredo at interesado silang malaman kung ano ang ibig sabihin sa kanila ni Itay. Marahang dinukot ni Itay at kanyang inilabas sa kanyang malalim na bulsa ang nasabing manipis na telang itim kung saan ay nakabalot doon ang nag-iisang ngipin ng aming kalabaw.
At nang yun ay lumantad na nga sa kanilang tatlong mga tiyuhin ko'y ay nagtaka at nagulat ang mga ito. Ku- Kuya, Kuya Arnold, to- totoo ba ito? Ang iibig bang sabihin nito ay... Ang nauutal na pagkakasabi ni Tiyo Maximo. Oo, Maximo, mga kapatid ko, totoo itong nakikita ninyo ngayon. Meron tayong mutya para sa ating mga dadalhing mga panabong. Ang mutyang ngipin ng kalabaw, ang ngipin ng ating alagang kalabaw na si Pangkoy. Ang revelasyon sa kanila ni Itay. Ibig bang sabihin nito, Kuya Arnold, ay ito ang pinakang dahilan kung bakit nanalo ang ating binabaing mayahing si Lawiswis sa kasilihing puti ang mga paa nila Isong? Ang masayang tanong ni Tiyo Agosto kay Itay Arnold. Oo, Agosto. Dahil kung hindi sa bisa ng mutyang ito, ay maaaring bihag na ngayon ang ating binabaing mayahin. Kaya naman mga utol, dapat ay manatili itong lihim at tayo-tayo lang ang nakakaalam ng sikretong ito. Masayang sumang-ayon kay Itay ang kanyang tatlong mga kapatid hanggang sa sila ay nagpasya ng mag-inuman ng mismong oras na yon at ipinaris na nga nila sa tubang bahalena ang bihag na kasilihing puti ang mga paa. Lumipas ang mga ilang araw at nananatiling nasa pag-iingat ni Itay ang nasabing mutyang ngipin ng kalabaw at ganoon din ang aming alagang kalabaw na si Pangkoy. At sa tuwing sila'y pupuntang sabungan, sa aming mismong baryo man o maging sa ibang baryo, ay isinasabit ni Itay sa aming bubungan o sa mismong tapat ng lutuan ng tilang itim kung saan ay naandoon ang mutyang ngipin ng kalabaw bago niya ito ilagay sa loob ng kanyang malalim na bulsa. Sunod-sunod at walang sablay ang panalo ng bawat panabong na kanilang dalhin sa bawat sabungan, kung kaya't dahil doon ay nag-umpisa nang maging usap-usapan ang pangalan nila Itay sa lahat ng mga sabongero. Mas nakilala sina Itay at pinag-isipan na nga silang katulad ng ibang mga sabongero ay meron ng tangang mutya o pampaswerte para sa kanilang mga dalang panabong. Subalit walang ni isa man sa kanila ang nagtagumpay na matukoy o malaman kung ano nga ba ang mutyang meron sila Itay. Nananatili silang tahimik, kalmado at simple sa bawat sabungan. Sa tuwing nagtatagumpay na sa bakbakan ang kanilang dalang panabong at nagkakaroon ng ibayong liksi at dobleng lakas o resistensya ang anumang panabong na ibibitaw ni Itay sa gitnang bahagi ng sabungan.
Hanggang sa isang araw noon at nagkataong araw ng linggo at merong magaganap na pistahan sa baryo ng pinsan nila Itay Arnold at nagngangalang si Tiyo Monching, pinsang buo nila Itay sa side ni Lolo Tomas. Kung kaya't ay walang pagdadalawang isip nilang pinagbigyan ang imbitasyon sa kanila ni Tiyo Monching. Ko, Kuya Arnold, bukas na ang piyesta sa baryo nila Pinsang Monching. Alin ba sa mga panabong natin ang ating dadalhin doon? Ang nooy tanong ni Tiyo Wilfredo kay Itay nang silang tatlo ay bumisita sa aming bahay. Mga utol, nakikita niyo ba yung aking bulik na pula at yung sinibalang o panuksukang may berdeng kaliskis o lumuting mga paa? Tumango-tango naman bilang pagsang-ayon sa mga sinabi ni Itay ang kanyang tatlong mga kapatid matapos nilang maibaling ang kanilang paningin sa nooy dalawang mga mandirigmang mga panabong. Kasunod ay silang dalawa ang ating dadalhin sa baryo nila Pinsang Monching, ang sabi ni Itay. Ko, kuya, may nasagap akong balita tungkol sa isa sa ating kababaryong magsasabong at siya'y pupunta rin sa pistahan, ang sabi ni Tiyo Maximo kay Itay Arnold. Kung kaya't ay, ano yun utol, Maximo? Ang tanong sa kanya ni Itay. Kuya, si Mang Rupino na isang bantog at usap-usapang may mutyang galing sa punong saging at ginagamit niya sa kanyang mga panabong ay dadalo raw sa pistahan. Nag-aalala ako, kuya. Mga utol, baka kasi makursunadahan niya ang ating mga dadalhing mga panabong at madisgrasya sila sa kanyang mga panabong. Ang nag-aalalang sabi ni Tiyo Maximo, ganoon pa may. Walang problema pagdating sa usaping yan, Maximo. Mga utol, kung yun ang mangyayari ay tatanggapin natin ang kanyang hamon. Mga utol, makinig kayo at pakatandaan nyo ito. Isang taong sabongero lang at tanyag at isang panabong lang ang dapat nating iwasan sa bawat sabungan, at siya ay walang iba kundi si Terso de la Reba alias Kano at ang kanyang malagintong panabong, dahil nasisiguro kong mapapawalang bisa at mapapawalang saysay lang itong ating mutya sa kanyang malagintong panabong. Itong ating mutya sa kanyang malagintong panabong at usap-usapang hari ng sabungan. Nagimbal sila Tiyo sa mga katotohanang sinabi sa kanila ni Itay hanggang sa dumating na nga ang kinaumagahan. Maaga pa lamang ay naghanda na sila Itay upang sila'y pumuntang pistahan sa baryo nila Tiyo Monching.
Dala nila ang dalawang bayong kung saan ay nasa loob noon ang aming pambatong, dalawang mga panabong. At nooy kasalukuyan na nga nilang binabagtas ang daan sa bundok patungong baryo nila Tiyo Monching. Pagkarating nila doon, isang tipikal na baryo at piyestahan ang kanilang nasaksihan o nakita sa nasabing baryo. Dumiretso kaagad sila Itay sa bahay o tahanan nila Tiyo Monching at doon inasikaso kaagad sila Itay ng mga anak at asawa ni Tiyo Monching. Ipinaghanda kaagad sila ng makakain bago sila pumuntang sa bungang nooy. Nagkataong nakapwesto rin malapit sa tubugan ng kalabaw. Tayo na mga pinsan sa aming sabungan. Marami ng mga tao doon ngayon. Mga dayuhang mga magsasabong. Nga pala mga pinsan si Mang Rupino. Balita ko'y sila'y naririto na ngayon sa aming baryo. At ang kanyang anak na isang magtataring si Joaquin, na isang batikang magtatari, ang sabi sa kanila ni Tiyo Monching. Wala namang naging problema doon kina Itay dahil sa ang katotohanay, ang panabong talaga nila Mang Rufino ang kanilang gustong makabangga ng kanilang mga panabong. Pagkarating nila ng sabungay, isang matandang lalaki at mayaman ang kanilang nakitang nasa loob na ng sabungan at isang binatang merong dalang lalagyan ng mga tari. Katabi ang mga ito ng sentensyador ng sabungan at mas nakaagaw kaagad ng pansin sa kanilang lima o kina Itay ang dalawang hawak na panabong ng mag-amang si Mang Rufino at Joaquin, isang bangkas at isang abuhin. Parehong makikitang kondisyon na kondisyon ang dalawang mga panabong. Ilang sandali pa'y naibaling ng sentensyador ang kanyang paningin kina Itay. Kasunod ay nakita nilang binulungan ng sentensyador ng sabungan si Mang Rufino at pagkatapos ay may sinabi sa sentensyador ng sabungan itong si Mang Rufino hanggang sa makikita ng naglalakad ng palabas ng sabungan ang naturang sentensyador. At lumapit ito sa harapan ng Noy, may himas-himas na bulik na si Itay Arnold. Mapalad kayo, Arnold, dahil sa kayo o ang inyong mga panabong na yan ang natipuhan ni Rupinong ibangga sa kanyang mga panabong. Ang Noy, direktang pagkakasabi kina Itay ng nasabing sentensyador. Sumagot naman sa, sumagot naman sa kanya si Itay at sinabi niyang, Tama at totoong lahat ng mga sinabi mong yan dahil ang isang ordinaryong sabongerong katulad namin sa oras na ito o ang kanyang dalang panabong ay napili ng isang tanyag na sabongerong katulad ng mag-amang yan.
ay masasabi talagang mapalad. At pagkatapos noy, sinabi kaagad sa kanila ng sentensyador ng sabungan ang mga katagang, "Kung magkaganoon, ay sige, maaari na kayong kumuha o pumili ng isa sa mga upahang mga magtatari na nasa sabungang ito upang maumpisahan na kaagad ang bakbakan ng inyong mga panabong." Pagkatapos na sabihin yun sa kanila ng sentensyador, ay tumalikod na ito. At ito'y naglakad papasok ng sabungan. Mabilis namang itinuro ni Tiyo Monching kina Itay ang lugar kung saan ay nakatayo ang isang upahang magtataring kakilala nitong si Tiyo Monching at sinabi niyang, "Mga pinsan, siya si Claro, isa siya sa mga mahuhusay na magtatar na magtatari dito sa aming baryo at maaari natin siyang kunin para magtari sa ating mga panabong." Mabilis namang sumang-ayon sa kanya sina Itay. Kasunod ay naglakad silang lima at lumapit sila sa nasabing upahang magtataring, nagngangalang si Mang Claro. At nang ito'y makumbinsi nila Itay, ay pumasok na kaagad sila Mang Claro at si Itay Arnold sa loob ng sabungan, dala ang aming bulik na merong pulang balahibo. At hinarap kaagad nila ang mag-amang si Mang Rupino at si Joaquin. At nagulat itong si Itay sa mga sinabi sa kanya nitong si Mang Rupino dahil,
He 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 he. Hindi ba't ikaw si Arnold, ang panganay na anak ni Tatang Tomas?
Sumagot naman sa kanya ng magalang na pagsang-ayon si Itay. Kasunod ay,
He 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 he. At ikaw, o ang iyong panabong, ang tumalo at kumontra sa mutyang uling ng sabongerong sinaisong.
Dugsong pangsabi sa kanya ng matandang si Mang Rupino. Subalit, "Natsambahan lang po yun, Mang Rupino, o nagkataon lang ba?" Ang sagot sa kanya ni Itay. Subalit, "Hindi kami naniniwala sa mga kasinungalingan mong yan, Arnold. Ha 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 ha! Hindi kami bata na katulad ng nasa isip mo dahil alam naming meron kang kargadang mutya na ginamit para manalo ang iyong panabong sa panabong nila Isong." Ang may diin at makahulugang sambit ni Joaquin kay Itay na siya namang sinundan kaagad ng kanyang amang si Mang Rupino at sinabi nitong,
Tamang lahat ang mga sinabi nitong aking anak na si Joaquin. Arnold, Tandaan mo ito, mutya lang ang makakatalo sa isang mutya. Kaya huwag mong sabihin na tsambahan lang yon ng inyong panabong. Ha, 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 ha. At saka heto pa, saan ka ba kukuha ng lakas ng loob na ibangga sa isang panabong ng isang tanyag na sabongero ang iyong panabong kung wala kang kargadang mutya, hindi ba?
Sa kabila ng mga hindi magagandang pamamaraan ng pananalita kay Itay Arnold ng mag-amang si Mang Rupino at Joaquin ay nananatiling kalmado si Itay at pilit niyang ikinakalma ang kanyang sarili. Sa halip ay sinabi niya sa mag-amang, Mang Rupino at sayo, Joaquin, ito lang po ang masasabi ko sa inyo at sana'y huwag po ninyong bigyan ng maling pagkahulugan dahil lahat po ng tao ay may karapatan kung ano ang kanyang gustong paniwalaan. At kung yun po ang paniniwala nyo, ay wala na po akong magagawa pa. At saka, para saan pa't naging isa akong sabongero kung tatanggihan ko lang din ang mga sabongerong ibabangga ko sa kanila ang kanilang mga panabong? Mang Rupino, Joaquin, nag-aksaya kami ng oras at pagod makarating lang sa baryong ito para magsabong at hindi po makipagkwentuhan. Pasensya na po sa inyo. Natahimik at pinagpapawisan ng butil-butil ang mag-ama nang marinig nilang sinabi yon sa kanila ni Itay at parabang napahiya ang mga ito. Kung kaya't ay nagmamadali na ngang kinakargahan ng tari ng nooy pikon na pikon na si Joaquin ang paanan ng kanilang abuhing panabong, samantalang kalmado lang si Itay at Mang Claro habang buong ingat at pulidong ipinupulupot na ang tali ng tari ni Mang Claro sa mismong paanan ng aming pulang bolek. At katulad ng mga kakaibang nararamdaman ni Itay ay bumigat ang aming pulang bolek, dumoble ang kanyang bigat alinsabay ng kanyang pagiging agresibo na makipagbakbakan. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family. Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle,
kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norkewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,